Alright guys, good morning. Magandang umaga po sa lahat-lahat dyan. Ayan, nandito na naman tayo sa bundok. Ayan, nandito ako sa taas ng bundok guys. Ayan, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre, nandito tayo ngayon kasi nagpapahalap tayo ng ating baka. Ayan yung baka natin guys. Ayan, oh, nag maganda yung kain niya dyan sa mga damo. <laughs> Nasasarapan yung baka natin at siyempre yung kabayo natin dyan, nandyan pa oh. Hindi pa natin nakuha. Ayan yung kabayo natin. Ayan sa baba. Ayan, shout out po sa inyong lahat-lahat. Shout out lang dira sa kay Ma'am Rosalie Amara. Good morning, Marvin Carvalho. Uh, dira man sa may Cebu, maayong aga lang dira sa kay Idol Roy Guanzon, Julibert Cañete, kag Nelson Villarreal nga ra dira sa Manila. Subong. Alright guys. Ayan. Uh, papasalamat tayo, nakagising tayo ngayong araw na ito. Papasalamat tayo sa ating Panginoon. At siyempre, uh, katatapos lang din natin mga pe sa napakalamig na panahon dito sa atin sa may bundok. Ayan guys. Ayan dito sa bundok. Ayan, marami tayong mga <laughs> magagawa dito kasi maraming tayong makakita. At siyempre, tuturo ko lang sa inyo na kung kailangan yung gamot at napilas kayo. Ayan, mabisang gamot to guys. Hagunoy. Ayan yung hagunoy guys. Hagunoy leaves. Ayan yung gamot na pwede natin igamot sa ating pilas. <laughs> Ayan guys. Ayan. Shout out po sa inyong lahat-lahat dyan. Bye bye.